Ayan guys. May pasalubong sa amin si amo. So, binigay niya to sa akin kaninang umaga. Yan. Ang cute niya guys. Hindi ko pa alam kung ano ang nasa laman nito. Kaya, titingnan natin kung ano ang laman ng maliit na paper bag na ito. So, tingnan mo. Wow! Parang alam ko na kung ano ito. Ayan na guys, oh. May clue. So, tingnan natin siya. Chanjararan. Oh. Ito siya. Wow. Wow. Yan guys. Relo. Yan. Ano daw yan? Di battery lang naman siya guys. Pero, ay, siya ay, tawag nito, magnetic lock ang kanyang ano. Magnetic ang kanyang lock. Pero guys, di battery lang. Pero mas gusto ko din yung di battery kaysa sa automatic. Kasi pag pagod ka guys, ang automatic, mabilis din ang oras niya. Kasi sa pulsuhan siya, di ba? So, mas gusto ko talaga ang di battery kesa sa automatic. Ayan, oh. Ayan na siya. Special pa talaga yung kanyang box. Yung kanyang box, guys. So, original to siya. Kasi meron talaga siyang tikita at saka ano to eh. Ayan. Meron talaga siyang ano. Ah, diba? Galing sila kasi guys ng ano, ng London. So kapag nagbabakasyon sila, lagi kaming may pasalubong. Ngayon ang pasalubong sa amin ay relo. Yan. Yan. Okay to siya. May partner na yung aking silver. Yan. Hindi pa siya guys naandar kasi ano pa. Ayan o. Yung kanyang lock. Hindi ko siya talaga pinaandar hanggat hindi ko siya ginagamit. Parang kanyang battery hindi agad maubos. Yan. Ang ganda ng regalo sa amin ni Amo. Yan. Okay. Beautiful. O, diba? Thank you, madam, sa maganda mong regalo.